Report. Report. Energy News Report.
Okay, mga kasimanwa, iya kita sa Makato uh, Municipal Police Station and we have here this morning si Police Captain uh, Villaruel, aton nga Acting Chief of Police. Hihingi tayo ng konting details regarding sa self-accident na nangyari kagabi sa area ng Calangcang. Sir, base po sa investigation natin, ano po yung uh, nangyari at ano po ang pinsala ang tinamo ng victim?
Uh, based dun sa ano sa responding uh, police officer natin tsaka investigator, ito ay tawag muna galing ng ano nine one one.
Okay.
So from Kalibo tinawag, dinivert sa atin. So immediately upon the receipt of the information, pinuntahan agad ng tropa dun sa area.
Oo.
And it was found out nga na may vehicular accident na nangyari dun sa may uh, diversion road, preferably dyan sa may ano, uh, sakop siya ng Barangay Calangcang, Makato.
Mm. Calangcang na. Okay. Totoo ba, sir, self-accident itong nangyari sa kanya?
Uh, kasi nung tiningnan na, ano, inassist ng ating investigator, uh, isang motor lang siya.
Okay.
Tapos uh, magkasama, may angkas uh, uh, na babae.
Okay, may angkas. So, dalawa sila. Oo. Yung lalaki yung driver, sir?
So, yes sir.
Ay, ano yan, okay. Oo. Paano daw, sir, yung nangyari na na-aksidente ito?
Eh, kagabi kasi medyo umuulan, madulas yung kalsada.
Ah, oo.
So, doon nag-cause ng aksidente. Uh, bumagsak yung motor, nag-slide.
Ayun, nag-slide.
Nag-slide na yung motor.
Oo. Saan?
Ayon doon sa mga ano, nakita na mga witnesses natin.
Oo.
Pero, uh, pinababalikan ko area para ma, may mga C C T Vs naman doon.
Mm-mm.
Para doon sa additional na investigation natin kung ano talaga ang nangyari.
Mm-mm. Oo. Ah, saan kaya papunta or saan galing yung uh, driver, sir?
Paano na siya? Papunta sila ng uh, Tangalan.
Ah, okay.
Galing daw sila ng... Papunta silang ano eh, pa-Caticlan sila. Patangalan parang pauwi na.
Mm-mm. Mm-mm. So kung i-check pa natin, sir, ngayon yung uh, possible na mga may C C T V sa areas, ano, that is to determine kung uh, uh, nasa tamang lugar kaya yung driver bago siya umislide. So nag-slide pala yung ano. Bumangga, sir, sa gutter?
Ah, uh, nag-slide doon sa initial na ano natin, initial na investigation, nag-slide yung motor.
Oo.
Pagka-slide ng motor, tumama sa gutter.
Ayun, okay. Kumusta, sir? Uh, as per confirmation na rin sa inyong part sa status ng uh, victim na to?
Ah, uh, yun nga lang at uh, medyo nakakalungkot. Eh, hindi na natin maano yung na-reveal kasi uh, okay naman yung babae, so yung uh, kasama niya, yung angkas niya.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So, pas paano na hindi pa kasi nila alam dun sa ano.
Mm-hmm. Okay, okay.
So, upon the follow-up ng ano, investigator natin, eh, let the family first.
Mm-hmm. Oo.
Uh, ganun, uh, kasi para din sa ano, sa pamilya ba.
Oo, oo, oo. Okay, sige. Mm-hmm. Mm-hmm.
Medyo Respeto lang ba sa kanila.
Oo, sige, sige. No problem, no? Ah, itong area, sir, is accident prone ba to?
Ah, actually, ano talaga yung dito sa may diversion, ah, medyo marami ng ano dyan na, oh, hindi lang naman yung, yung side na yan kung saan na nagkaroon ng aksidente.
Oo. Accident rin. No.
Usually pag diversion, ah, yung kahabaan ng diversion hanggang Lezo, sakop ang Makato.
Talaga. <laughs> Ayun, oo.
So, hindi ko mawari kung bakit laging nagkakaroon ng aksidente niya na okay naman siya, four lanes naman.
Oo, oo. Mm. Mm.
May mga, ano naman, may mga informational sign.
Oo, oo, signages, no?
Actually, nadaan din naman ako dyan.
Mm.
Eh, wag naman. Uh, di ba, kahit papaano kasi
Oo, opo, opo. Oh, tsaka may ilaw din yan dyan eh. Sa paggabi, maliwanag.
maliwanag. Kasi mas maliwanag na dyan pag dumaan eh.
Oo, kaso lang medyo slippery lang yung kwan dahil sa pag-ulan-ulan lately, ano?
Oo, uh, pag, ano kasi yung panahon, uh, malakas ang ulan na naman, uh, medyo madulas yung kalsada.
Mm. Oo. Mm. Andito, sir, yung motorsiklo niya na nakita natin kanina, parang minimal nga lang din yung mga damages, kaso lang possibly uh, ano na, no? Uh, sa pagkaka-slide na na-outbalance sa kumbaga yung driver din. Okay, sige. Baka may gusto tayong i- i-remind din naman, sir, sa ating mga motorista na papadaan dyan.
Ah, uh, yan ano, yung, yun nga nakita ko ngayong motor, as in, talagang uh, hindi ako maniwalang gano'n nangyari, pero buo yung motor, walang bag.
Oo, tsaka bago pa yata yun.
Oh, medyo makinis pa, bago pa yung ano.
Oo.
Pero uh, titingnan din namin yung possibility. At uh, pinaimbestigahan ko sa investigator natin para maano na talaga, ma malaman, ma-identify namin kung ano talagang cause, kung bakit sa bakit siya nag, natumba.
Oo. Oo. Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
So, ang ano ko na lang din uli, ang pakiusap, hindi sa pakiusap, kundi bilang nakakatandang kapatid sa mga samahan ko rin nagmumotor o kahit may sasakyan ako, may nagmumotor din talaga ako.
Mm-mm. Oo, oo. Mm.
Ay mag-invest po kayo sa helmet, saka sa mga gear ng ng ano, ng mga jacket o kaya may mga gear ka dito sa mga pads ka, para just in case na may hindi maiwasan yung aksidente, eh medyo makaano sa atin yun, maka uh, o maka-minimal sa ano natin sa tama kasi uh, ni kahap kagabi kasi kanina madaling araw nakita namin yung helmet, eh nutshell lang siya.
Mm. Oo. Mm, ayun. Oo, oo. Oo. Maka-minimize sa impact, no? Mm. Oo. Ay, oo.
So mag-invest dapat tayo sa full face na kahit gumastos ka ng uh, medyo mahal, eh ano naman yun, safety naman.
Oo. Mm. Safety naman, no?
Kung kaya nga yung five thousand pataas, ng quality talaga eh matibay, na kahit na tumama ka man kahit saan yung ulo mo, safe agad yung uh, ulo mo.
Oo, oo. Mm. Mm. Oo. Yung back rider niya, sir, naka-helmet din kaya yun?
May helmet sila parehas.
Parehas. Nutshell din.
Pero yun lang ang ano, yung not
Ayun.
Sige.
Uh, sa nutshell kasi, ang, kahit sa bisikleta, hindi rin ano yun eh.
Bisikleta lang, no? Sabagay, no?
Talagang helmet talaga na fully faced, na protected talaga yung buong mukha mo.
Oo. Oo, oo. Mm.
Tapos eh, naka-jacket ka na may mga pads para kahit tumama man yung mga siko mo, paa mo, o tuhod, eh, hindi agad magkaroon ng injury.
Reflect, oo. Saka reflectorized din. Oo, oo. Mm.
But mag-iingat po lagi, lalo pagka, pagka madulas, lalong umulan.
Mm. Mm.
Lalong umulan, medyo mag-ingat.
Mm. Oo.
At wag na wag magmamaneho pagka kayo ay nakainom.
Ayun. Period.
I magpalipas muna ng magdamag, matulog na muna kung saan kayo nandun.
Oo.
Kasi kung doon naman kayo galing kung saan parte, matulog muna.
Ayun.
Magpahinga ng konti, wala man lang yung ano, tama ng alak.
Mm. Bago magpatuloy.
That's the time.
Ayun.
Yun lang po, maraming salamat.
Sige, sir, sa information, maraming salamat po. Mabu- mabuhay po Makato M P S. Thank you.
one oh seven point seven. one oh seven point seven Energy F M Kalibo.
Mga kasimanwa, iya kita sa area it Calangcang uh, Diversion Road, no? Iya sa banwa it uh, Makato. Ro aton makaron ni ginapakita kinyo hayrong uh, pila ka mga parte it uh, motorsiklo nga ginamaneho it isayang kagagaki nga naaksidente nga ni gabii. O, di kara sa may uh, area. O, kita naton may daywa pang nga nakasindi nga uh, kandila, no? So di kara gali nasugid nga uh, gumagpok rong dahil karang uh, rider ita motorsiklo, no, mga kasimanwa, may angkas anang kibahan nga babayi. Kasuno sa aton nga uh, acting chief of police ita Makato Municipal Police Station nga na-interview naton, paagton sandara sa area it Tangalan kat mag-slide, no? Uh, roday karang nga motorsiklo nga ginasakyan ko daywa. Okay, halin iya karang area, mga kasimanwa, kita binaton tong uh, sharp curve considered, no, nga sharp curve ito ramon nga uh, patrol, no. Ag uh, dikara nga parte umagto ay sa mga investigation mat naton separate, mga kasimanwa, madasig-dasig man do padayagan it kara nga driver ag possibly nga umawas or wa makontrol rong dahil karang uh, ana nga pagmaneho. Okay. Bago uh, tumumba di kara sa gutter, mga kasimanwa. May suksok man sigon nga helmet ro rider ag ana nga angkas, unfortunately hay bukot mga matibay dahil puro nga mga uh, nutshell, mga kasimanwa.
Okay, ito makaron sa uh, Makato Municipal Police Station actually rong motorsiklo it biktima agrong daywa hay gindaga man yani sa uh, pinakamagapit nga ospital. Nabilin iya uh, ara uh, balik casing right one cellphone. Butangan ito uh, ano nakabutang pa nga posporo kung sino ro nag uh, sindi man in fairness it kandila di kara. Uh, as per information, nag-agto man kay nang agahon sa uh, police station rong nanay mismo de kara nga biktima nga rider, mga kasimanwa. Padumdum dugang aton nga Makato M P S maghagong gid sa pagmaneho. Kapit pa nagligad nga nga mga inadlaw gabii pagilinugan, pero we just don't know kung uh, agree kamo nga posible nga naging madanlog rong karsada dahil nga sa pag-ilinugan, dahil bukon man dahil aspaltado, no? Bagong agi ro patrol it Makato M P S, mga kasimanwa. Padrita lang yan sa area with Kasimanwang Jerome Lastimosa para sa patas ag may tagipuso niya pagpanerbisyo publiko. Ako si Kasimanwang Malbert Dalida number one oh seven point seven Energy F M Kalibo. Kasimanwa ko palangga. Mga kasimanwa, iya kita sa area it Calangcang uh, Diversion Road, no? Iya sa banwa it uh, Makato. Ro aton makaron ni ginapakita kinyo hayrong uh, pila ka mga parte it uh, motorsiklo nga ginamaneho it isang kagagaki nga naaksidente nga ni gabii. O, di kara sa may uh, area. O, kita naton may daywa pang nga nakasindi nga uh, kandila, no? So di kara gali nasugid nga uh, gumagpok rong dahil karang uh, rider ita motorsiklo, no, mga kasimanwa, may angkas anang kibahan nga babaye. Kasuno sa aton nga uh, acting chief of police ita Makato Municipal Police Station nga na-interview naton, paagton sandara sa area it Tangalan kat mag-slide, no? Uh, roday kara nga motorsiklo nga ginasakyan ko daywa. Okay, halin iya karang area, mga kasimanwa, kita binaton tong uh, sharp curve considered, no, nga sharp curve ito ramon nga uh, patrol, no. Ag uh, di kara nga parte umagto ay sa mga investigation mat naton separate, mga kasimanwa, madasig-dasig man do padayagan it kara nga driver ag possibly nga umawas or wa makontrol rong dahil karang uh, ana nga pagmaneho. Okay. Bago uh, tumumba di kara sa gutter, mga kasimanwa. May suksok man sigon nga helmet ro rider ag ana nga angkas. Unfortunately hay bukot mga matibay dahil puro nga mga uh, nutshell, mga kasimanwa.
Okay, ito makaron sa uh, Makato Municipal Police Station actually irong motorsiklo it biktima agrong daywa hay gindaga man yani sa uh, pinakamagapit nga ospital. Nabilin iya uh, ara uh, balik casing right kwan cellphone. Butangan ito uh, ano nakabutang pa nga posporo kung sino ro nag uh, sindi man in fairness it kandila di kara. Uh, as per information, nag-agto man kay nang agahon sa uh, police station rong nanay mismo de kara nga biktima nga rider, mga kasimanwa. Padumdum dugang aton nga Makato M P S maghagong gid sa pagmaneho. Kapit pa nagligad nga nga mga inadlaw gabii pagilinugan, pero we just don't know kung uh, agree kamo nga posible nga naging madanlog rong karsada dahil nga sa pag-ilinugan, dahil bukon man dahil aspaltado, no? Bagong agi ro patrol it Makato M P S, mga kasimanwa. Padrita lang yan sa area with Kasimanwang Jerome Lastimosa para sa patas ag may tagipuso ni pagpanerbisyo publiko. Ako si Kasimanwang Malbert Deliday, number one oh seven point seven Energy F M Kalibo. Kasimanwa ko palangga. Mga kasimanwa, iya kita sa area it Calangcang uh, Diversion Road, no? Iya sa Banwa it uh, Makato. Ro aton makaron ni ginapakita kinyo hayrong uh, pila ka mga parte it uh, motorsiklo nga ginamaneho it isang kagagaki nga naaksidente nga ni gabii. O, di karasa.
Report. Report. Energy News Report.